Uh, spinach naman ay madaling mabuhay. Ilalagay natin sa plastic. At titingnan natin kung uh, gaano lalago ang spinach. Kahit araw umuulan-ulan naman, ayan, tingin ko ay ayos lang yan. Itong spinach sa puno, sa supot ng arena, oh. Tatanggalin ko na siya dito at ilalagay ko sa isang gilid. Kasama sila dyan. Sapagkat yan ay gulay, isang buwan lamang ay malago na yan. Mapakinabangan na. At uh, yan ang, ito yung uh, ilang araw ko lang itinanim, oh, spinach. Yan ay spinach sa ang, ang kulay ay dalawa,
Hmm, violet?
saka green.
Oo nga, no? Lahukan. Ano yan? Crossbreed na.
Ay, hindi ko alam kung uh, anong gina-, baka
Ganda eh.
baka crossbreed ang ginawa nila dyan. Ah.
Kakaiba oh. Ngayon ako nakakita nito.
Para yan ay kuwan, puputo, maliit pa, puputulin natin dulo.
Hmm, kinakapo na rin yan.
Para yung kanyang puno malaki agad at maraming suloy ang gawin. Okay, tinanong ko kayo kung paano magtanim at magkapo ng spinach sa plastic. Maraming salamat sa pagsubaybay niyo sa Natural Wellness si Pastor Vitto.